Nagagawa ng buko sa ating katawan. Ano ba ang health benefits at posibleng risk sa pag-inom ng buko juice o coconut water? Alam nyo po ba na ang buko juice ay low in calories? Safe inumin ito kahit sabihin natin na overweight ka, pwede naman. Ito ay masustansya at maraming nutrition na mahalaga sa ating katawan na nakukuha sa pag-inom ng buko juice. Ang coconut water ay mayaman sa potassium. Ang katumbas ng isang buko ay katumbas ng apat na saging pagdating sa potassium. Ang potassium ay mahalaga. Ang potassium ay nakakatulong para ang inyong blood pressure ay maging regulated o maging normal at importante yan. Ang buko juice ay refreshing, masarap at pwedeng pamatid sa uhaw at kung malakas kang pagpawisan nawawalan ka ng mga electrolytes, mapupunuan yan ng pag-inom ng buko juice. Mas maigi na uminom ng buko juice kesa sa uminom ng energy drink. At ang coconut water ay galing sa young coconuts o batang coconut. Iyan ay nasa five to seven months old. Ano ang pagkakaiba ng buko at nyog? Ang buko kung tawagin ay yung young coconut at ang nyog ay yan yung matured o matanda na. Ang coconut water ay galing sa young coconut. Ang coconut water is alkaline. Pero bago tayo magsimula, huwag mong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para sa mga bagong video. Health benefits ng pag-inom ng coconut water. Isa, magandang source ng nutrients. Mga nutrients: carbs, fiber, protein, vitamin C, magnesium, manganese, potassium na labimpitong porsyento ng daily requirement ay nakukuha sa pag-inom ng isang buko juice na ang average na dami ng sabaw ay nasa dalawandaan hanggang dalawandaan at limampung mililitro o halos masasabi natin na isang baso. Mas masabaw mas bata. May sodium labing isang porsyento, calcium anim na porsyento, yan ang sangkap ng buko juice. Kung naparami ang pag-inom ng buko juice since may sodium ito maaaring tumaas ang B P nyo. Kung tama ang inom nyo at since may potassium ito ay magre-regulate ang blood pressure nyo, yan yung advantage. Paalala na ang ating pinag-uusapan ay coconut water young, green coconut. Kasi nalaman na habang patanda ng patanda ang buko, five months masabaw pa hanggang seven months pwede pa siguro mga kalahating baso pa yung makukuha dyan. Pero pagdating ng ten months ang sabaw niyan ay konti na lang at hindi na ganun kasustansya. Pwede nang gawing gatayon. Dalawa, Antioxidants properties. Ang coconut water ay may taglay na antioxidants at minomodify niya ang free radicals para hindi ito mag-cause ng pinsala sa ating katawan. At yung mga may liver damage, mapa-fatty liver o anumang sakit na may kinalaman sa atay.
May isang pag-aaral na ginawa sa daga na nalaman nila na na-improve ang oxidative stress at ang coconut water ay nakatulong mabawasan ang mga sakit na may kinalaman sa atay. Magandang malaman yan mga ganyan kasi I'm sure marami sa atin na may history ng hepatitis, mataas ang S G P T, may fatty liver, may psoriasis. Gaano karami? Kung ang iinumin nyo ay isang buko juice yung laman nun, pagpalagay natin isang baso o higit pa sa isang baso, kung isang araw isang ganun okay na okay yun, safe yun. Tatlo, maganda sa may diabetes. Dahil sa fiber content ng buko juice mas maganda ang digestion, so yung mga constipated halimbawa, pwedeng uminom ng buko juice. Ang buko juice ay may taglay na magnesium na mahalaga para maging mas sensitibo ang insulin nyo sa katawan at magamit nyo. Binabawasan ang blood sugar lalo na sa type two diabetic at mga pre-diabetic. Ang ibig sabihin ng pre-diabetic, yung medyo lagpas ka na sa normal pero hindi pa lumagpas sa isandaan at dalawampu't anim na milligram per deciliter ang inyong blood sugar. Lalo na kung may lahi kayo. Apat, alam ng lahat na kung mayroon kang U T I o kidney stone, pwedeng uminom ng buko. Bakit? Kasi isa sa natutulungan ng buko juice o coconut water ay makaiwas sa kidney stones. Drinking enough fluid is important. Tubig. Plain water is okay. Walang problema pero nakita sa pag-aaral na ang coconut water na dinagdag nyo sa tamang bilang ng tubig kada araw ay mas lalong maganda ang nagiging resulta. Ang kidney stone kadalasan ay nanggagaling sa mga high calcium, oxalates at iba pang kristal na nabubuo sa inyong ihi, so pag concentrated ang ihi nyo, malaking chance na magkaroon kayo ng mga bato sa bato. O bato na nakaharang sa daanan ng ihi. So pag inom nyo ng coconut water, napipigilan ang pamumuo nitong mga kristal na ito, lalo na napipigilan na mag-ipon-ipon ito at magdikit sa inyong kidney at sa inyong daanan ng ihi. Lima, ang coconut water ay tumutulong din na suportahan ang inyong puso. Bakit? Nare-reduced o nababawasan ang chance na magkaroon kayo ng sakit sa puso dahil ang pag-aaral na lumabas na nakakatulong ang coconut water, na mabawasan ang inyong cholesterol at triglycerides. Tulad ng nabanggit kanina, tumutulong ito mabawasan ang fatty liver. So yung may mga fatty liver, napapababa nito ang liver fat. Dahil sa inyong cholesterol, may connection yon. Sa isang pag-aaral, na ginawa sa mga daga, lahat ng mga pag-aaral halos palaging sa mga daga. Sa isang research nalaman na forty-five days na pinainom ng coconut water ang mga mataas ang cholesterol at mataas ang triglycerides at paglipas ng forty-five days, tinignan ang kanilang mga blood test, at nakita na bumaba ang kanilang blood test pero inihalin tulad nila kung gaano karami ang ininom ng daga na coconut water. Ikinampute nila na sinasabi na apat na mililitro pero one hundred grams ng daga pag yan ay i-convert nyo sa tao. Kung one hundred fifty pounds ang tao, ang kailangan niyang inumin ay two to two point five liters, sobrang dami naman pero yang yung computation na ginawa. Pero hindi ko sinasabi na wag ka nang uminom ng tubig panay buko juice.
Anim. Tumutulong na ma-reduce ang blood pressure. Anong dahilan bakit bumababa ang blood pressure kung kayo ay umiinom ng coconut water? Ang dahilan ang potassium content na anim na raang mililitro which is labimpitong porsyento na kailangan nyo sa isang araw, anim na raang mililitro na potassium ay nakakatulong magpababa ng blood pressure. Yan ang DASH diet, high in potassium, high in calcium diet, importante yon. Potassium, calcium, magnesium mga tinatawag nating minerals na kailangan natin para ang B P ay mas maging kontrolado. Ang coconut water ay nakakatulong mabawasan ang lapot ng dugo o pamumuo ng dugo o tinatawag na blood clot. Nalaman sa pag-aaral na meron itong antithrombotic activity, anti-contra, thrombotic pamumuo ng dugo. Yan yung pwedeng magkaroon ng pagbabara sa ugat. Kung sa ulo pwede kang magkaroon na tinatawag na stroke. Tinatawag na ischemic stroke, ibig sabihin nagkaroon ng bara, either dugong namuo o cholesterol na nagbara, naging plaque sa inyong ugat. Ito ay importante at kung ano ang pwedeng makatulong sa inyo. Pito. Tumutulong din ang coconut water, ma-restore ang inyong electrolytes balance. Binabalanse nito yung inyong mga sangkap ng tubig sa katawan. Ano ang mga sangkap na yon? Sodium, potassium, magnesium at iba pa, yan yung madalas nyong ipinapa-blood test. Binabalance niya, mini-maintain niya yung tinatawag na proper fluid balance ang inyong katawan. Nire-replenish niya yung mga electrolytes na nawawala during exercise. Yung mga atleta, maganda ito, lalo na kung sasabak kayo sa matitinding physical activity, lalo na kung mainit ang panahon, buko juice ang inumin nyo instead of water lalo na after the exercise dahil sa pinawisan ka ng todo. Ibinabalik natin ang nawawalang electrolytes. Walo. Ang coconut water ay maganda as a source of hydration. Low in calories at carbs. Hindi nakakagain ng weight yan. Pero may mga mali tayong ginagawa. Yung bumili ka ng buko, nilagay mo sa ref tapos ininom mo after two or three days. Unang-una ang sustansya niya bumababa, pangalawa mapapansin nyo isa o dalawang araw na nakalipas, iba na ang lasa. Parang tubig na lang, wala na yung sarap na tinatawag. Mali yun. Pangalawa, akala natin pag sinabing buko juice pwedeng nasa Tetra Pak, kasi yung mga naka-Tetra Pak, kadalasan may preservatives. Paano magiging fresh yung buko juice kung nasa Tetra Pak? Tapos nasa manufacturing plant halimbawa, dinala sa supermarket, sa supermarket hindi nabenta agad na ininom mo agad. Pagpalagay natin tumagal na isang buwan mula sa paggawa hanggang ma-display dun sa supermarket o tindahan, hindi mo na i-expect na ganun ka fresh, at minsan may lasang chemical, mapapansin nyo yan. Iwasan yung mga nabanggit at yung mga flavoring, kasi may buko na nabibili na nasa pack, minsan may pandan flavor, delikado dahil sa maraming preservatives at may added sugar kaya hindi pwede sa mga diabetic. Huwag pong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong video.